Mayor Julius, Kagawad Fuentes, nais ko po manghingi ng tulong sa inyo para makapaghanap ako ng trabaho. May mga paraan po ba para makapaghanap ako ng trabaho?
Bilang isang konsehal, nakikita ako ng mga oportunidad sa paggawa ng mga bagay na nakakatulong sa kapwa at lipunan.
May mga programa kami para sa pagpapalakas ng kabataan at paghahanap ng trabaho.
Maraming salamat po sa mga sagot niyo. Nais ko po mag-apply sa inyong mga programa. Maraming salamat po sa, sa tulong niyo, Mayor at Kagawad. Nakakuha na po ako ng trabaho.
Walang anuman, Cordova.
Proud kami sa'yo!
Maraming salamat po sa, sa tulong niyo, Mayor at Kagawad. Nakakuha na po ako ng trabaho.
Walang anuman.